Tik, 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 tik.
May tikling dito sa syudad.
Tikling oh. Ayan, tikling oh. Tik, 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 tik. Nang tikling oh. Saan ka? Tikling sa syudad. Hindi, ano mo dyan? Cornerin mo. Ayan, tikling oh. Ah, tikling oh. Ang laki ng tikling eh. Ay, ay. Ang lalaki ng ibon dito.
Tikling dito sa
Pork and pork. Ayan oh, tikling. Ang lalaki. Kada ng view. Ang dami mga kalapati dito eh. Mga ibon eh. Ang dami iya. Nagliliparan na sila. Yan, punta tayo sa church. Mag-start na tayo sa practice. Ano, Brad? Naka-video ka pa rin? <laughs> Yung mga mukha mga vlogger, oh, tinan mo. <laughs> Mga vlogger sa New, New Zealand. Sa kabibideo natin, Brad, sisikat na tayo niyan. Ayan.
dalawang bahay pala sa loob.
Ano yun, sayote? Sayote ata ito eh.
Sa ibang sayote. Marami yan sa atin yan. Ang dami.
Sayote to, no? Ay, oo. Sayote. Sayote ba to? Parang hindi eh. Hindi naman yata sayote to eh. Sayo kuya, hindi sayote.
Sayote.
Sayote? Ang daming ibon, no? May naglip. Nagrurunda-runda yung ibon, no? Nagtatawag. Nagtatawag yan eh. Ah, ibon, no?
Picture mo ako. Live yan?
Live. Live po tayo mga kapatid. At tatanungin po natin yung yung nandito sa New Zealand na Pilipino. Ah, tanong ko lang, Brad, eh, ilang taon ka na ni sa New Zealand?
Ah, ano pa lang. Walong buwan pa lang ako.
Ah. Eh, eh may tanong sana ako eh.
Bakit?
Eh, paano ka ba nakapunta sa New Zealand?
Ah, sumakay ako sa eroplano.
Akala ko nagbarko ka lang.
Plano.
Ayan, plano. Ako, nag, ako nagbangka lang eh.
Bangka ka.
Oo.
O, tapos, next question.
Ah, next question. Ah, paano ka nagtatrabaho dito?
Nagtatrabaho ako, pumasok ako sa kumpanya.
Ah, ganun. Anong kumpanya naman yan?
Fletcher, under, under Fletcher. Extra staff.
Wow, ganda. Mukhang maganda yan ah.
Hmm.
Ang ganda naman yung sahuran dyan. Hindi, hindi, hindi naman ano.
Okay naman.
Ah. Ah, magkano naman yung income mo sa isang linggo?
Secret.
Ah, secret. Gusto mo malaman?
Ito wala man.
Surprise!
Diba?
<laughs>
Ito yung pinakamahal na binabayaran.
Ito, pag pumunta sa New Zealand, hindi pwedeng wala ka ng sasakyan. Hindi naman pwede dito na maglakad ka lang. Eh kung mapunta ka sa ibang lugar na ano.
Yeah, Ben.
Po.
Nilalagay ba yung isa dyan?
Ha?
Nilalagay na ano? Gamit?
Gamit. Ba't? Masikip na dyan? Masikip yan?
Hindi. Wala pa si Kuya eh.
Ay, oo nga. Ay, ma
Nung una na yan na ano, may, may step up dun eh.
oh, patay.
Ano?
Yung gamit daw, kung pwede rin may lagay yung ano din.
Oh!
Anong oras na? Alas tayo mag ano, magsisimula.
Oo, at i-ano natin yan. Ah, i-ano natin yan.
Isiksik natin dito.
Mm.
Ay, ano naman Kuya, ikaw na magbilang nito.
Di pa ako marunong mag ano, drive eh.
Ha?
Di pa ako marunong mag-drive.
Si ano, si Kuya ano.
Ah, ito, siya. Pwede.
Okay, Benz.
Ikaw na lang daw mag-drive. <laughs> Kung gusto mo daw. Kung ikaw. Uh,